Hello po. Ngayon naman po ay medyo liligwak tayo or pupunta tayo sa ibang request. Ito po ay request tungkol sa isang anak ng isang sikat na sikat na idol ko rin po, Manny Pacquiao. So alam niyo na kung sino siya. Siya po ay si Emman Bacosa. Again po, ito ay isang katuwaan lamang. Ito po ay for entertainment use. Itapon ang pangit at tanggapin ang maganda. Si Emman Bacosa, or ang tunay niyang pangalan ay Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao. Siya ay isang nakilala ulit dahil sa field ng pag-aaral sa boxing. Age 21 po siya. Nationality, syempre, Pilipino. Ayan po, atin po siya ngayong babasahan. Emmanuel. Yan. Emman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 ang kinuha ko po dahil siya ay isang, una, bata pa siya, 23 years old. At the same time, kakaiba ang kanyang enerhiya ayon sa kanyang astrolohiyang pangalan. Doon po ako nagbase ng aking kukuhan. Actually, itong batang ito ay kailangan masuportahan ng kanyang ama. Kasi may nakita niyo po yan. Ibig sabihin niya ay siya ay isang batang may matured na pag-iisip. Kapag po nakaganyan, immature. Pag nakaganyan po, is matured ang kanyang pag-iisip. Alam niya ang posisyon niya within the whole family. Kung paano kay Pacquiao, kay Jinky, sa kanyang ina, sa kanyang ama-amahan. So, napaka-matured niya. At napaka-blessed po ng pamilya niya, ha? Bakit? Malapit ang swerte sa kanya. Kahit, bakit nasabi ko po, kahit nakita niyo po ang paa niya ay isa ay nakapaa, ang isa ay nakataas, tapos ang isa ay nakatali. Ibig sabihin po kasi dito, siya ay anak sa, alam na natin na may sariling pamilya ang kanyang ina, ang kanyang amay ganun din. So parang on her own siya. On his own siya, yan. Pero napaka, ano po niya, napaka-blessed kasi matured ang isip. At the same time, nakaka-stand siya alone. Yun ang maganda sa kanya. Up, oops. Laban lang. Emman, bata ka pa, marami ka pang future at swerteng darating. Actually, hahawak ka, papasok ka rin sa politika later on.
And ingatan mo lang ang iyong pag-iisip. Ibig sabihin, wag na wag aangat ang, ano bang tawag dun sa kasabihan ng matatanda? Kailangan nakalapat pa rin ang paa sa lupa. May swerte kang dala. Nakuha mo ang genes ng tatay mo, ni Manny Pacquiao, and mamahalin ka ng tao. Tandaan lang ha, wag na wag yayabang, wag na wag mag-iiba ng prinsipyo, lalong ilapit ang sarili sa Diyos. Nakikita mo ito? Itong lalabanan mo? It means ito ang parating sa'yo. Isang magandang magandang opportunity sa larangan ng politika, sa larangan ng social media, at sa larangan ng sports. So marami kang matatanggap na biyaya. At yan ang presyo sa'yo. Yung presyo, ibig sinabi ng presyo, ito ang ipinagkaloob sa'yo ng langit dahil ikaw ay batang matured, may sariling paninindigan, and knowing that mapagmahal kang anak sa iyong mga magulang. Ang problema lang natin talaga, Eman, hindi mo pa alam kung ano talaga ang gusto mo sa buhay. Naguguluhan ka pa. And you are so simple. Ngayon, nalalabas ka sa social media. Yun ang magiging problema natin. Yung bituin daw at saka yung buwan, kapag dinanas na ng tao, susubukan ka ng pagkakataon kung kaya mo pa rin manatiling mababa ang iyong kalooban. Ayan. May parating sa iyong laban, ingatan mo ang iyong sarili. Mag-reserve ka ng energy. Ito ay isang opportunity sa isang malaking laban. Maaaring ito ay boxing or basta sa sports ito. Kasi dalawa ang darating sa'yo. Ayan, dalawa. Kikilalanin ka parehas. Ingatan lang ang iyong katawan. Ayan. Ingatan ang iyong emosyon. Marami ang susuporta sa iyo ng mga Pilipino. Ikaw ay mamahalin. So ikaw ay maaaring later on ay pumasok talaga sa politika. Ayan, kitang-kita. Politika yan na. Kaya kinakailangan mong manatiling naka-helmet. Ibig sabihin naka-helmet, wag na wag magyayabang and pipiliin ang mga taong makakasalamuha at wag na wag lilihis ng landas.
Dalawa ang idol mo. Maaaring ito yung stepfather mo at ito ay si Manny Pacquiao. Pero kinakailangan wala kang ililihim isa man sa kanila. Sila ang magga-guide sa iyo sa tama. Okay? Mag-ingat. Mag-ingat sa mapusok na damdamin. So hanggat maaari, huwag munang magmahal kung hindi pa desidido kung sino ang mamahalin. Madali kang ma-fall, madali kang mapaikot ng kahit sinong babae. Kaya mag-ingat. Babae ang delikado sa iyong karir. Pag ikaw ay nagmahal, doon magkakaroon ng negative ang iyong karir. So dapat pipili ka ng susuporta sa'yo, uunawain ka at the same time, magbibigay ng good manners, magbibigay ng good influence sa'yo. Yan. Ay, napakalakas talaga ng ano ng batang ito. Maaaring ikaw ay being guided. You are also being guided by spiritual. Siguro ano, dahil nasa genes talaga ni Manny Pacquiao din na ginaguide siya ng mga spirit, lalo na sa mga laban, maaring nakuha mo yung genes na yun ng iyong tatay. But, kinakailangan mo pa rin laging mag-practice, huwag kakalimutan ang physical health and obedience. Isang pag-ibig ang makakagulo sa iyong isip, maaring ito ay isang artista ang malilink sa'yo, at ito ay talaga namang gugustuhin mo. Pero sabi ko nga sa'yo, this is not yet the right time to fall in love. This is the right time to protect yung magandang aura na pumapasok sa iyo. So ngayon, mag-concentrate ka muna sa ikabubuti ng iyo at ikaaangat ng iyong career, ng iyong, ano man yung career na yan, politika man yan, sports man yan, tapos, kung kaya mong mag-undergo ulit ng edukasyon, yun ang ibig sabihin nito, kailangan mag-concentrate ka sa edukasyon kasi talagang darating ang panahon papasok ka sa politika. Kanina pa yan, politika, politika. Kailangan mong pataasin ang level of your education and morality. Ayan, nakikita mo yan? Ito ay chismis ng sambayanan. So, huwag papansinin. Huwag papansinin ang mga naririnig na negatibo.
At nakikita mo to, you will build another house. Magkakaroon ka ng isang bahay, sariling bahay ah. Isang malaking malaking bahay. Kung saan magiging proud ka. Sasakyan will go. Sarili to ha, hindi ito yung bigay ng nanay mo, bigay ng tatay mo. Ito ay sa'yo. Kaya itong buong taon na to hanggang sa susunod na taon, kailangan lahat ng presents, lahat ng regalo na pending darating sa'yo. Pero kinakailangan mong maging down to earth pa rin at ingatan ang kasikatang parating sa'yo. May pelikula kang gagawin, and not only politika, hahawak ka ng mga show. Maaring ito ay sa morning show or basta yung sa mga parang GMA or parang basta meron kang i-host. O, di ba? Ang ganda-ganda, bunso. So, mahalin mo ang karir mo. Huwag na huwag kang lilihis. Huwag lalaki ang ulo. Pangalawa, tama ka eh. Pinipressure mo lang ang iyong sarili para maimbus ang iyong karakter. Ibig sabihin, pinipressure mo, tinitingnan mo kung ano ang kaya mo. Malakas ang instinct mong bata ka. And napakaswerte ng mga magulang mo. May dala kang swerte sa buhay. Tama yan. Hindi ka nagtatanim ng galit. Wala kang tinatanim na galit kahit kanino. Kahit kay Ma'am Jinky, sa mga kapatid mo, wala. Napakaswerte nila. Ikay napakabait na tao. Isa lang talaga. Isa lang talaga ang aking kanina pa pabalik-balik. Pipili ka ng magiging kapartner na hindi ka madidisappoint. Okay? Hanggat maaari, pag-aralan ang pagpasok sa anumang relasyon. Okay? Wow, ang ganda-ganda naman. Swerte naman ni Sir Manny Pacquiao. Meron pala siyang guided na anak. Tapos yung kanyang ina, swerte rin. Dalawang malalaking, hindi ito sorpresa eh. Maaring ito ay pangalan na magagawa ng iyong anak na ito ay magbibigay ng matinding karangalan sa inyo at sa Pilipinas. Kaya tanggapin ninyo yung swerte ng batang yan. Basta kailangan iga-guide, iga-guide at iga-guide. Then, nakakaano naman yung mga hula natin sa kanya, nakakatuwa. So ngayon, tandaan po natin, again, sa kahit anuman pong problema dumarating sa buhay, lagi po tayong maniwala that God gives miracle every day. Salamat po.